Morning, Faith. Yan, hello ka pa mo, Faith. Hello ka pa mo, hello. Hello. Yan. Hatid muna tayo, mga bata. Faith. Bye-bye. Bye-bye, love. Beng! Yes, di, katapos natin maghatid sa mga bata sa school, diretso na tayo sa palengke. Mamili tayo ng special mango graham. Para yung Primark. Yan, 7 a.m. siya nagbubukas, kaya wait lang tayo ng konti. Na-open na yung ano nila. You know, mga roll up, oh. Yan, kapag nasa harap ka na, nandun yung mga empleyado, papa-good morning. Abadi, oh, open na yung gate. Yan, 6:59 na. Mag-open na yan. Ayan na, oh. Dati marami akong kasabay dito sa harap. Wala pa tayong mga, ano, kasabay. Mukhang tayo atang mag-isang magpapa, ano ngayon. Good morning. Hindi natin kasama si Mrs. Nahiya kasi kami sa harap eh. Good morning muna tayo dito. Go open na. Okay lang mag-video? Ayan. <laughs> Ayan, papa-good morning na yung mga ano natin. <laughs> Oh, ayan. Ayan. Okay mo mag-video? Ayan. Oh, ayan ha. Good morning sa inyo. Ayan, blessed day. Tapos na tayong namili ng pang Graham. Alright. Tapos na tayong namalengke. No? Si Jiro, walang pasok, oh. Jiro, walang pasok si Jiro. Ayan, oh. Ang ginagawa mo, Jiro? <laughs> Dahil wala siyang pasok. Ayan. <laughs> Nagsasampay. Galing, ah. Mga ibon, oh. Mamaya, pakainin na natin. Hello, Han. How are you? Ayan, oh, busy siya. Ako lang namili ng pang-graham kanina. Morning. Kasi tayong kodiko. Nakalimutan ko pala yung mangga. Yung gusto mo na lang mahiga. Pero magpapakain pa pala tayo ng ibon. Tsaka sunduin pa natin si Faith. At maglalako pa tayo. Na lang matulog pero kailangan pa lumaban. Ayan na mga anak, papakainin ko na kayo. Kain na yung mga alaga natin. Yung wala natin ng malunggay. Ayan. Oh. Ayan na sila.
Yan, nakalipat na naman tayo. Sunduin na natin si Faith. Yan, ah. Sundo na tayo. Faith, sama kita sa palengke na. Kasi nakalimutan kong bumili ng mangga. Bili muna tayo sa palengke na. Sama kita. Oh, sige, tara na. Ayan. Sama na natin si Faith. Shoutout kay Ate Marian. Yan, sharer natin. Kaya kapag may sound na tayo, number one. Yan eh. Ngayon, ano muna. Lasi-lasi muna. Amo na, Teng. Vibes muna.
Happy, happy class ngeni.
Thank you. God bless.
Gora-gora muna.
Nakabili na kaming mangga ni Faith para sa Graham. Nagpabuhat na si Faith. Pabili na rin ng candy ne, Faith. Ano yung binili mong laruan, Faith? Patingin. Paano yan? Relo siya. Parang ano, may bilog sa loob. Ay, hintayin natin muna yung bangka. Faith, mamaya niyan, Faith, kauwi. Diretso na kay Lola Betty, maglako akong Butchiron. Kalida ka sasamang yan ni Faith na. Oo nga.
Bakit? Matabal tama.
Ano eh? Narating na tayo sa bahay. Ayan, hindi na lang ako ng damit ko, Han, para makapaglako na ako ng Butchiron. Tayo. Ayan. Siyempre, balakas. And Lord. Mga brother and sister, sakay naman tayong bangka para lipat-lipat na naman. Sa San Pedro na tayo. Kay Mama Emily. Kuha na tayo ng panindang Butchiron. Yung mga tinda nating Butchiron. Ayan, punta tayo sa palengke. Lako na tayo. Lord, gabayan mo po ako. Ayan. Sa palengke, Guagua na tayo. Lako-lako muna tayo. Thank you. Ayan, yung sukli, boss. Thank you very much. Guagua Pharmacist tayo, ayan, sa mga boss natin. Oh. <laughs> Oh, salamat sa inyo na yan. Ayan. Palengke Guagua tayo sa mga nag-iisda. Ayan, thank you very much, Teng. Ayan, sayo, sayo.
Oy, ang daya nyo, ha?
Ayan. Teng, thank you very much po. Oh, Teng, oh. Ayan, oh. Ala ka, ala ka na eh. Ayan. <laughs> Oh, thank you. Sa mga suki natin. Thank you very much po. Ayan. Salamat sa inyo. Ayan. Oh, sali na kayo.
Pota, yan, ang dakong hapon, lakwan ke pa ing asawa ku.
Ay, ayun na po, lalakwan.
Magkano ini?
Present na naman si Kaling. Yan, shoutout daw po siya sa mga followers natin. Oh,
shout out po sa followers sa walang nagtitinda ng gulay dito. Hindi na binibigyan ng barya, tumatakas po.
Oh, tumatakas, tumatakas na, Kaling. Uro. Yan, oh, sa mga Gustong mag-donate kay Kaling.
Mag-donate kayo po.
Pasyalan da ka sa bahay mo na, Kaling, pag meron nag-donate na.
Oh, sa bahay. Oh, sa Bangkal. O kaya Betis.
Sa Bangkal. Betis.
Ayos sa'yo.
Ayan. Alright, salamat sa inyo.
Salamat sa iyo.
Alright.
Sabi na kayo.
Oh, yan oh. Thank you very much. Salamat sa inyo.
Yeah.
<laughs> Ayan. Ayan, Dada Minda. Ayan.
Vlog kaya pag
Thank you po. Ingatan nawa and God bless po kekatamu. Sige po. Salamat sa inyo. Ayan. Ay, mga kanyong natin, mga suki natin. Ayan siya. Sali na kayo. Ayan. Ayan, mama, thank you very much po. Ayan, kamsahamnida. Ayan, nang sabida. Mako na ka. Thank you po. Naman tayo. Eh, tunay na laban lang yan. Kahit na mainit, lako-lako. Ayan, oh. Ayan, ayan. Salamat sa'yo. Ayan. Gopher tayo. Yan, salamat sa mga suki natin. Ayan. Medyo, oh, yan. Yan, oh. Salamat sa inyo.
Yan sa'yo.
Ayan, ayan sa'yo. Ayan. <laughs> Ayan. Ang ganda ng mga suki natin. Ayan, thank you very much po. Ingatan nawa and God bless. Sige po. Butchiron! Ayan. Ayan. Aba, ano natin, brother. Ayan, thank you. Sige, laban lang. Thank you. Tayo ng Japanese food. Moshi moshi sa inyo. <laughs> Japanese siya. Oh. Ayos na. Oh. Kamusta na kayo? Moshi. <laughs> Naging pansit canton na. Buksin ka na ako. Yan. Yan. Oh. <laughs> Nang sabi da, mako na ka. Oh. <laughs> Thank you very much. God bless. Nasa Samji tayo ni Boss Justin. Ayan. Alright. Very much kay Boss Justin. Ayan, nasa Korean tayo. Ayan, Samji niya. Ayan. <laughs> Ayan, boss, thank you very much. Salamat sa'yo, mga boss. Kamsahamnida.
Kamsahamnida.
Nang sabi da. Oh, sali na kayo. Oh. Ayan, oh. Yun yung ano ni boss. Samji, Samji. Ayan. Alright. Salamat sa'yo. Nakapag-ice tea pa tayo kay boss. Galing ka pa Thailand, boss? Ayan, oh, kahit di na ako pumuntang Thailand, natikman ko na yung juice ni boss.
Aliwan na po yung Thailand.
Thailand niya pa, no, boss? Oh, boss. Thank you very much.
Pilipinas.
More blessing to come, boss. Yan, thank you.
So much for supporting Wowowin.
<laughs> Wowowin. Alright. Thank you very much. Thank you very much kay Alden. Ayan, kahit na busy siya. Alright. Annyeonghaseyo. Nyaman na yung buksan, ha? <laughs> Salamat sa'yo. Ayan.
Load tayo ng YKK. Salamat sa inyo na. Thank you very much. Ang co-ride natin. Ayan, busy rin. Natin.
Wala natin ka.
Oo.
Ay, magkano eh?
35. Ayan. Ayan, at shop tayo. Salamat sa mga suki natin. Ayan. Oh. Bili na kayo, ha, mga boss. Alright. Ayan.
Nanya lagi ini, Butchiron.
Wow. Boxing manok. Ayan, thank you, boss.
Alang boxing bibe.
Wala, wala pang boxing bibe. Yan, nag-request yung mga suki natin. Ayan. Thank you kay boss. Alright, salamat sa'yo. <laughs> Okay, sa'yo. Gaya na sa'yo, ano, boss. Alright. Oh. Nakapag-charge tayo ng cellphone sa San Pedro. Ayan, di na tayo nakapag-video ng ano. Nakapag-video. Mga suki natin. Yung mga bata, oh.